Good morning! Martes yan, noong 4 ng February, naggawa ako ng breakfast sa aking bunso at sa akin. Late na yan, mga alas 8 na siguro yan at wala na yung anak ko yung babae at saka yung anak ko lalaki kasi nagpunta na ng work and then yung si bunso nang naiwan dito at saka ako at wala din ang kanyang ama, kaya kami na lang dalawa ang kakain. So mas maigi ito dahil kasi wala ba tayong kaagaw sa ating mga pagkain dahil. Gumawa lang ako dyan ng toast para sa akin at saka para kay Bunso. Nilagyan ko rin ng mga gulay. Nagluto na rin ako ng itlog dahil paborito naman niya yung itlog. Pero ayaw ni Bunso doon sa tinapay na gawa ko kaya binigyan ko siya ng ibang tinapay. Minsan kasi ayaw niya yung may tinapay na may palaman. Fast forward, mga 10 a.m. nag-review ako. Chinecheck ko kung ano yung mga i-exam namin ngayon. After 1 hour nag-review, binigyan ko rin si Bunso ng oras na mga isang oras para makipaglaro sa kanya.
Maglaro daw kami ng Lego. Hindi ito Ligo. <laughs> Lego. Dati, kasi Bisaya nga tayo, di ba? So matigas ang ating mga kadilaan dyan. Ang pag-pronounce ko nito is Ligo. Buti pa si Bunso nakapurma na ng bahay. Ako hindi ko alam kung anong porma to. <laughs> Ay, ewan talaga itong mga laro ng mga bata. Uy, Diyos ko. <laughs> Yung mga laruan pinagkakalat. Ako to talaga abutin sa akin.
<laughs> Fast forward, nagpunta ako doon sa train para sumakay na at pupunta na ako sa school. Nakababa na ako, medyo napaaga ako. Yung bus na yun ang sasakyan ko, ayaw ko talaga maglakad lalo na ngayon na winter na sobrang lamig kasi dadaan pa ako ng tulay at saka dagat, sobrang lakas ng hangin. Chinecheck ko nga pala yung bus kung open na. Kung hindi pa siya open, babalik ako doon sa station para naman hindi tayo masyadong lalamigin. Alam nyo ba, yung damit ko ay limang pirasong suot ko. So fast forward again, bumaba na tayo sa bus at magbayad at papasok na tayo doon kung saan ako nag-aaral. Maganda sana ang panahon kaso sobrang lamig. Mga 5 p.m. nakauwi na ako sa bahay, walang katao-tao dito, hindi ko alam kung nasaan sila. So nag-ready na lang ako ng mga gagawin dito sa bahay, chinek-check ko kung anong ulam. Pero bago tayo kakain ay mag-ready muna tayo ng mainit na tubig dito sa bathtub. Ilagay natin ang kailangan puno siya dahil maliligo muna ang person at lahat dito sa loob ng bahay bago magkain. I-flex ko rin din sa inyo yung mga score ko last week. Ito yung mga 100, 90, 80, marami ako 100. Sa awa ng Diyos ay nakapasa na rin kahit tayo ay matanda na.
Tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Within 21 days, ay marunong na ako magbasa ng konti na kanji. Okay.
So, kakain na tayo. Nilagyan ko ng dressing ang aking salad. Ito yung ginamit kong dressing. Napakasarap neto. Then, kukuha na rin tayo ng ulam. Ang ulam namin ngayon ay curry. Curry rice kung sa baga tawagin nila dito. Ibubuhos lang yan sa kanin. Kung sa Bisaya pa, ibahog baday. <laughs> Ang style dito sa amin sa kain, pag may salad talaga, every time nakakain, may salad naman talaga. Unahin talaga yung gulay na salad bago kumain sa ibang pagkain.